Welcome back mga boss, at may gagawin tayong Bluetooth speaker. So itong tutorial natin ngayon tutorial, <laughs> madali. Kumbaga sa ano, madali lang to. Kahit non-technician, pwede na tong gawin mga boss. Napakasimple lang nito. Ang naging problema kasi ditong Bluetooth speaker na to ay nasira na tong ano, mismong board niya. So ang unang nasira dito ay yung charging pin. Ayan, lapit natin. Nasira tong charging pin niya. So ginawa, dinirekta na lang, okay na. So okay naman. Ang problema, yung may-ari, yung kinakabit niyang charger dito, teka lang, tingnan ko kung andito pa. Iniwan niya ata. Wala na dito mga boss. So anong nangyari kasi dito mga boss sa charger, kinakabit niya to sa ano, sa yung car charger, yung 12 volts to 5 volts. Anong nangyari, nag-shortage yun. Imbis na 5 volts yung out, naging 12 volts, kaya sumabog siya. Ayan, mapapansin yung capacitor, lumobo. Tapos chinik ko dito yung mga regulator niya, shorted na rin. Pati tong IC na to, nag-short na rin. Kaya sa madaling sabi, wala na to. Wala na tong board na to. So pinakamadali nito na paraan para magamit pa yung speaker, sayang naman kasi kung itatapon. Ang pinakasimple nito ay mag-order sa online ng isang buong board na ganito. Isang buong board. May nabibili po. Teka lang. Saan na ba yung in-order natin? So umorder tayo sa online ito. Ay, wala nakalagay na price. Bali ang ano, bali ang binayaran ko dito ay ano, naka GNT pa oh. Bali ang binayaran ko dito mga boss ay 305 lahat, kasama na yung shipping fee. So sa halagang 300 pesos, may Bluetooth speaker na uli. Okay. Tingnan natin kung ano. So ito yung ano niya, kasama niya remote, saka volume niya parehas. Medyo maiksi nga lang eh, maiksi ata eh. So maiksi ng konti mga boss. Medyo mas mahaba itong dati. Pero gagawa na lang natin ng paraan yan. So mahaba ng konti yung dati kaysa dito sa nabili natin. Pero tingnan natin kung aandar. So saan ba to? Madali lang naman siya sundan kasi may nakalagay naman siya na guide katulad niya, no.
Ayan, battery. Tapos speaker. Tapos VCC, high. Kung may tweeter, antenna. Antenna ng FM, ayan o. Ayan. So may guide naman siya, babasahin nyo lang. Katulad nito, speaker. Yung maliit yung ano, papalitan natin itong ano, ng ano. So ito yung pinaka, yan. Tapos ihinang natin to doon sa loob. Tapos ito namang isa para sa battery. So ayos naman tong battery. Try natin tong battery kung may laman pa. Tingnan natin yung polarity kung tama. Pula positive. Positive din yung dito. Try natin. Try muna natin kung ayos to. So lobat. Walang laman ng battery mga boss. So try kong mag-charge. Try natin gamitan ng charger. Kung uobra. Wala ako ng ano. So walang laman yung battery. Nag-read din siguro. Okay, okay. Kuha tayo ng wire. So tingnan natin kung aandar. Na baka walang laman tong battery. O baka sira na rin. Ayan. Gumana na. So kabit natin yung speaker. Dahil maliit yung lagayan niya, hihinang natin tong mismong terminal. Okay. Tanggalin na muna natin tong ano. Ito yung antenna niya. Ikabit na natin dito sa antenna. Yan. Tapos itong board, tanggalin na natin dito. Nakabuhol pala to.
Mukhang wala na rin itong battery. Mukhang sira na din. Ah, wala na. Sira na yung battery mga boss. Nag-umido na eh. So, papalitan na natin ang battery yan. Sa ngayon, kailangan kong kalasin muna siya. Dito ata. Wala pa tong kalasan sa harapan. Ayun, nasa harapan yung ano, yung tornilyo niya. Kaya kalasin talaga dito sa harapan. Magkaparehas ba sila ng ano? Pwede ko palang ilipat na lang yung board, oh. Oh, parehas sila ng itsura, oh. Maiksi lang ng konti. Ito yung pinaka ano niya, speaker niya. Nahulog na yung ano. So try na natin uli kung under. Namatay. Naghang siya, naghang Bluetooth. Yan. So ibig sabihin, pag ganyan, need talaga natin magpalit ng battery. Tanggalin ko muna yung charger. Maglagay tayo ng battery. Kasi itong battery na to ay hindi na uobra.
Lumubo siya oh. Pati itong ano, battery nasira din. So tatanggalin natin dito sa kinalalagyan niya. Ay, kalawang na rin pala to. Sira na din talaga battery niya oh. Lumubo na. May natira pa ako ditong battery. Yan, dalawa na lang ang battery ko. Itong isa. So ito naman, hindi yan basta-basta kakapit yung hinang dyan. Kailangan kiskisin mo muna. So kiskisin muna natin tong ano, surface niya. Hindi kasi ito basta-basta kinakapitan ng tingga pag hindi malinis yung ano. Ayan. Okay. So try na natin hinangan. O, kapit na agad yung hinang. Ganun lang kasimple. Pag hindi kasi natin nilinis yung ano, nilinis yung pinaka ano niya, plate niya, o anong tawag dito, itong pinaka ano niya, hindi kakapit yung hinang, dudulas lang ang lid nyo. Siyempre, na-experience ko na rin yun na naghinang ako na hindi kumapit. Nasubukan ko na rin yan mga boss. Aywan ko lang kung may laman pa yung battery na to. Okay. Try natin. Nasaan na yung ano? Ayan, kumapit na.
May laman ba tong ano na to? Wala din laman ah. Charge ko nga. Pati itong battery na ginagamit ko, wala din laman. Yan, pero umilaw na yung charging niya. Ibig sabihin, ayos tong battery na to. Try na natin kung ano, gagana siya. Oh, mamamatay. Mamamatay pa rin. Baka depektibo tong nabili nating ano. Yan. So, i-charge ko muna para sigurado. Balikan ko kayo mamaya para makasave tayo ng time. Mga boss, so anong nangyari dito? Yung naikabit kong battery, sablay din pala. <laughs> Kaya nag-charge ako na nag-charge, hindi naman nagkakarga. Ewan ko, baka napeke ako dito. So, may mga peke po na ganito. So itong kinabit kong isa, ayan, wala pang charger yan. Kinabitan ko ng memory card, okay na. Okay na siya mga boss. May para sa ilaw-ilaw pa to. Sa high. Okay. So gagawin ko na lang dito ay ano, linisan tang kaha kasi medyo maalikabok na rin. Para ma-refresh naman pa dito. Ayan oh, madumi na. Ayan oh. Linisan ko na lang muna. Then pagkatapos, ano pa to, basag na pala yung kabila nito oh. So papalitan ko to ng ibang tornilyo. Pagkatapos siguro ay assemble na natin. So ingatan lang tong speaker kasi sirain talaga to. Mabilis, manipis lang yung papel nito eh. Siguro brush na lang to. So itong ano, pwedeng paliguan yung kaha. Tapos dahil mas maiksi nga siya, kung titingnan nyo, Mas maiksi siya ng konti eh. Pero yung ano naman niya, kung titingnan nyo, volume, volume, auxiliary input, audio input, ayan, tapos charging, charging, is SD card, USB, pati pindutan. Baka try kong ilipat itong mismong board doon. Kasi mukhang hindi rin siya magpipit. Tingnan natin nasa likod. Try natin i-testing dito yun. Kasi mukhang hindi rin siya magsaswak eh. Sa tingin ko lang ah. Mukhang hindi siya magtutugma. Ah, pwede naman siya oh, mga boss. Yan. Kunting adjustment lang oh. So pwede siya, pwede. Lagyan ko lang ng ano dito. Hindi siya katulad dito na fit na fit talaga. Ito kasi sarado talaga. Yan. Siya naman, pwede naman kung pipilitin. Yan. Kaya lang may konting gap dito.
Pwede maayos?
Saglit lang kuya.
Ah? Pwede.
Anong problema niyan?
Ayaw umandar eh.
Tingnan muna natin bago maiwan.
Sige.
Okay na mga boss. So anong nangyari? Ito yung bago. Yung sabi ko mas mababa ng konti, di ba? Ayan oh. So tinanggal ko yung plate. Eh, sakto lang din pala yung ano eh, yung butas dito eh. Kasi parehong pareho sila oh. Kung titingnan nyo, volume, audio auxiliary in, tapos charging, SD, USB, tsaka yung mga pindutan, oh. Halos same na same lang din talaga oh. Kaya ayan, ginamit ko lang yung dati niya pang ano. Itong bago, hindi na. So ganyan lang po kasimple. Kung sakaling ano, talagang hindi na ano, kumbaga, hindi naman kasi lahat dito sa board na re-repair. Kung sakaling hindi na talaga kayang gawin, ito yung pinaka-board niya kasi. Eh, pwede naman umorder sa online ng ganito. Sa halagang ano, 300 pesos, 305. So, ayos na, may Bluetooth speaker na ako. Sayang naman kasi. Yan, pwede na ako magpa-sound sounds.
Music.
So, ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Naremedyohan pa natin ang sira niya ay board at saka battery dahil nasupply ng 12 volts.